Ito ang kwento ng lobo at tatlong biik.
Noong unang panahon may tatlong magkakapatid na biik.
Mag-iingat kayo. Huwag maabot ng malaking masamang lobo.
At sila ay gumawa ng kanya-kanyang tahanan.
Bahay na dayami.
Bahay na kahoy! Bahay na bato!
Naglaro si Biik 1.
Ang sarap. Munting biik, papasukin mo ako. Hindi! Kahit kailan, hindi! Kung ganoon, hihiling ako, hihingal ako, at sisirain ko ang bahay mo.
At sinira ang bahay ng dayami. Ligtas na nakarating ngunit dumating ang lobo.
Dalawang munting biik, papasukin niyo ako.
Hindi!
Hindi!
Kahit kailan hindi!
Kahit kailan, hindi! Kung ganoon, hihiling ako, hihingal ako, at sisirain ko ang bahay mo.
Muling nagtagumpay ang lobo.
Ito na ang huling pag-asa nila.
Tatlong munting biik.
Hindi kami lalabas! Matibay na bato!
Kung ganoon, hihiling ako, hihingal ako, at sisirain ko ang bahay mo. Walang epekto. Papasok ako sa chimney.
Magsalang tayo ng kumukulong tubig!
At hindi na nagbalik ang lobo.
Salamat, Bunso!
Salamat, Bunso.
Mahalaga ang pagsisikap at paghahanda!
At namuhay ng masaya at ligtas ang tatlong biik.